Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagsorry na nga daw po ngayon si Coach Doc Rivers sa mga pagkatalo ng Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa kupunan ng Cleveland Cavaliers. Kahit man nga mga katrops, malaki na nga ang posibilidad ng Milwaukee Bucks na makapasok sa playoffs ay kailangan pere naman nga nilang maipanalo ang kanilang mga natitirang laro sa regular season upang masigurado nila ang kanilang home court advantage sa first round at makakuha na rin syempre ng momentum bago sumapit ang playoffs. Ang problema lamang nga ay lahat ng iyan ay hindi nagagawa ngayon ng Milwaukee Bucks gayong matapos nga silang matalo muli sa kanilang huling game laban sa Toronto Raptors ay umabot na nga sa three games ang kanilang kasalukuyang losing streak. Bukod rin nga dyan ay isang beses pa lamang nga silang nananalo sa kanilang huling anim na laro ngayong season. Kaya hindi na nga nakapagtataka kung bakit paunti-unti nang nagagalit ngayon ang kanilang mga fans sa kanilang team, lalong-lalo na sa kanilang head coach na si Doc Rivers. Pero ayon rin naman nga sa naging pahayag ni Doc Rivers sa kanyang interview, tunay nga daw talaga na nakakadismaya ang kanilang mga pagkatalo lalong-lalo na ang kanilang huling tatlong game since natalo sila dito ng mahihinang kupunan. Kaya inamin na nga nito na kasalanan nga daw talaga niya ang kanilang mga pagkatalo at wala nga daw siyang dapat gawing excuse doon. Pinangako nga po niya na sa harap ng media na gagawa siya ng paraan at bagong game plan upang makasabay ang Milwaukee Bucks sa mga mabibilis na pace ng kanilang mga kalaban sa mga susunod na araw. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa kupunan ng Cleveland Cavaliers. Matagumpay nga mga katrops, na naipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang napakahalagang game ngayong araw laban sa Cleveland Cavaliers sa score na one sixteen to ninety-seven sa pangunguna ng ipinakitang team effort ng kanilang mga manlalaro sa pangunguna nina LeBron James na nagtala ng twenty-four points, five rebounds at twelve assists, Anthony Davis na kumana ng twenty-two points at thirteen assists, D'Angelo Russell na kumuha ng twenty-eight points at five rebounds at si Taurean Prince na nakapagtala lamang ng eighteen points off the bench. Habang sa parte naman nga ng Cleveland Cavaliers ay pinangunahan rin naman nga sila ni Darius Garland na nagtala ng twenty-six points.
At dahil nga sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers ngayong araw laban sa Cleveland Cavaliers ay tuluyan na nga po nilang nakuha ang ika eight seed sa standings ng Western Conference sa pag-angat ng kanilang record sa forty-five wins at thirty kung saan naungusan na nga nila dito ang Sacramento Kings na siyang lubos na ikinatuwa rin naman nga ng kanilang mga fans since ito na nga ang unang pagkakataon na kaangat ang kanilang kupunan sa standings ng West ngayong season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.